Ngayong nabisto na nga ni Gina ang relasyon nila Bestie at Gerald, malapit na rin niyang mabisto ang ginawa ni Bestie para sa kanyang ina. Samantala, malasakit para kay Gina ang pag-amin ni Gerald sa kanya ng harap-harapan sa namagitan nila ni Bestie. Ngunit ang mas masakit para kay Gina ang hindi niya matanggap, ang hindi siya pinaniwalaan ni Robert na itong si Bestie at Gerald may namagitan sa isa't isa. Samantala, hindi nakaligtas itong si Bestie sa galit ni Gina sa kanya, lalo na't inamin pa ni Gerald ng harap-harapan kay Bestie ang kanilang namagitan. Ayaw magpaawat ni Gina. Kinaladkad niya si Bestie. Pero sa kabutihang palad, ang maldita ay nakatakas din at sa kasamang palad, siya'y nasundan naman ni Gina. Habang matindi ang kanilang pag-aaway, walang kamalay-malay silang dalawa na sila ay napanood ng buong bayan at nakarating kaagad ito kay Robert. Walang nagawa itong si Gerald para awatin ang dalawa hanggang dumating na lang itong si Robert para awatin ang kanyang anak at asawa. Sa harap ni Bestie at Gerald at sa karamihan, sinabi ni Gina ang totoo. Subalit agad namang dumepensa itong si Bestie. Anya nito, si Gina lamang umano ang makitid na pag-iisip. Minamasama ang kanyang mga nakikita na wala naman umanong katotohanan. Pero dahil gusto ni Gerald na mapatunayan na totoo at sincere siya sa kanyang pagbawi dito kay Gina, siya mismo ang umamin dito kay Robert. Ni Gerald itong si Bestie. Siya umano ang nilalapitan nito. Sa pangyayaring ito, dito na napagtanto ni Gina na planado lahat ni Bestie ang pagpakasal sa kanyang ama para siya'y gustong balikan ng kaibigan at bawiin itong si Gerald. Subalit hindi maiwasan ni Gina na magtanim ng hinala dito kay Bestie. Inisip nito na maaring may kinalaman umano itong si Bestie sa pagkawala ng kanyang ina. Dahil sa pangyayaring hindi inasahan, naniniwala na itong si Gina na ang kanyang ina ay hindi ito nawala dahil sa sakit, kundi ito ay sinadya na tapusin ni Bestie para maangkin itong si Robert.